Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano ako magtanim ng patani mula sa pagpunla hanggang sa pag-harvest. Pagkalipas ng 3 linggo, ito na ang magiging mukha ng inyong patani. Ang 6 na piraso ay itatanim natin ngayon. Gusto ko kasi magkamay, kakamayin ko talaga. Pag nagtanim ako, kinakamay ko. Yung sariwa niya, masarap, manamis-namis. Ayan oh, sariwang-sariwa. Hello, kaplantito, kaplantita. Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano ako magtanim ng patani mula sa pagpunla hanggang sa pag-harvest. Mag-harvest tayo mamaya. Sa pagpupunla, gagamit tayo ng mixture ng coco peat at saka vermicast. 1:1. Ngayon sa pagpunla, pwede tayong maglagay ng 3 botel kapag ka malaki yung inyong punlaan. Ito ang dati kong bunga ng patani ko. Hindi na ako mawawalan sapagkat mayroon na akong buto. Tutusukin lang natin yung ganyan ng ating daliri. Ibabao natin bawat isa. Tatakpan natin. Then, ganyan din yung isa. Tatago ninyo yung inyong buto sa isang silyado na ng takip, rubberized, para hindi papasukin ng mga amag o anumang bukbuk ba na naninira ng buto. Pagkatapos ay atin yan didiligan. Pagkalipas ng 3 linggo, ito na ang magiging mukha ng inyong patani na seedlings. Ngayon, ang 3 piraso na yan, ang 6 na piraso ay itatanim natin ngayon. Paano ako magtatanim? O paano ako magtanim? Una ay gumawa muna ako ng kanilang akyatan o balag. Yan, kailangan matibay ang balag ninyo na hindi basta-basta matumba ng hangin. No? Hanggang doon. May 6 tayong butas. So, pagkatapos ay maghuhukay tayo ng mga 10 inches ang lalim. Pagkatapos ay lalagyan natin ng mga organic materials. Ano yung mixture? Mayroon tayong dahon ng akasya, pwede tayong gumamit ng rice hull. Then, carbonized rice hull, at saka carabao manure. Yun ang ginagamit ko.
Yan, pinaglagyan ko na sila. Yung 6 na yan na butas. Nilagyan ko. Tapos, atin na siyang i-transplant. Sa pag-transplant, gusto kong kamayin para hindi siya masira. Yan. Kailangan basain muna ninyo siya para dumikit ang lupa sa bawat puno at hindi matanggal. Kailangan may lupa siya. Pag may lupa, masiguro mo na siya ay mabubuhay. Yan. Ganon din yung isa. Kumakapit siya, oh. Gagapang na kasi siya sa balag. Kaya unahin muna ninyo yung balag. Pwede rin siyang i-direct planting. Kaya lang, kailangan talaga, ako nagpupunla talaga ako. Kasi nasisiguro na buhay ang aking itinatanim. Saka mo siya ibaon. At lahat ng yan sa gilid ay iyong itatakpan, itatakip. Gusto ko kasi magkamay. Kakamayin ko talaga. Pag nagtanim ako, kinakamay ko. Then, i-guide mo na lang siya sa paggapang. Pag mahaba na yan, kawit mo lang dyan. Kailangan unahin ninyo yung balag bago kayo magtanim para hindi masira yung inyong tanim pagka mapahuli ang inyong paggawa ng balag. May tendency pa kung minsan maaapakan mo pa yung tanim mo pag naghukay ka ng iyong balag. Ngayon po ay atin na siyang didiligan. Tiyakin na hanggang sa ugat ay makakarating yung tubig mo. Naglilipat pala tayo ng punla sa dakong hapon para matitiyak natin nakapit na kapit na yung ugat paglipas ng gabi. Pagkalipas po ng isa't kalahating buwan ay makapag-harvest na tayo. Nagsisimula na siyang mamumulaklak at magkaroon ng bunga. Tara, samahan niyo ako. Magha-harvest tayo. Ito yung tanim kong patani. Simulan natin dito sa dulo, isama na rin natin ang mga tuyo na. Para nang sa ganon ay meron na tayong pagkuhanan ng ating itatanim sa susunod na panahon. Hindi tayo mawawalan ng seedlings o seeds. Ang sarap nito sa puso ng saging. Paborito ko yung may gata na puso ng saging. Ang sarap nito. Oh, ayan. Yung sariwa niya, masarap, manamis-namis. Ang sarap pag nag-harvest na, no? Ayan. Ayan, oh. Ang lulusog, oh. Ang laman. Ang daming bunga. Inisprayhan ko ito ng fermented fruit juice. Yung ating foliar fertilizer. Pag malapit na siyang mamulaklak, isprayhan natin ng fermented fruit juice o foliar fertilizer. Kaya ang daming bunga. Pang ilan ko ng harvest ito.
Ano? Ang dami. Dito. Yung iba maliliit pa ang laman. Kaya hindi ko pa kukuhanin. Kasi itong tuyo, kapag tumagal, nagkusang bumubuka, nalalaglag sa lupa yung seeds niya. Kaya kailangan isabay na natin sa pag-harvest natin. Ang daming bunga, oh. Hindi ko nakuha yung isang araw. Ang bilis nilang maging magulang. Pag hindi mo naagap, hindi naagapan sa pag-harvest. Kusa na lang itong malalaglag. Kusang tutubo. Hindi naman maaani sapagkat ang hindi na tanim ng maayos ay hindi mo maani o hindi makapagbigay ng maayos din na bunga. O, tama na ito na pangsahog sa ating pwedeng gawing bulanglang. Pag may okra at saka puso ng saging, sarap! Ayan oh, sariwang sariwa. Kaya mga kaplantito, kaplantita, magtanim na rin po kayo ng patani. Huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!